Eh, nasibatan jud ko sa intsik ko. Pre, pila na may income nimo ron?
Murag wa pa man, pre.
Ah, ganina ra kang turno diri, wala gihapon.
Wa pa lagi, pre, mingaw kayo.
Mingaw, kaburito nimo.
Bahala ka, di ka mo to.
Dili man gyud, walhon man ko.
Bugal-bugalon gyud kayo oh.
Oy, pasayro.
Oy, kinsa man na? Kinsa may una nakatorno dere?
Hmm. Ikaw lagi una pero ang customer atong padesisyon kung asa mo sakay.
Oh, sige sige. Ana lang para dili ta maglalis.
Uy, turao na masahero. Sakay ko!
Sakay na.
Oh, sakay ko. Purok singko, crossing kanto.
Asa ka sakay, boss? Saya sa kuha.
Ah, diri ko sakay oh. Tumboy ni ba kay naamiyo.
Yate, kaluko man yung chika ni. Gilang, kwarta mo pud ni. Dali ah, boss, sakay na.
Oh, sige, sige, kay init kayo ba? Tali ko na, tali ko. Oh, ngano ni hunong man ka?
Alangan di mo uno nga asa naman ta dapita?
Dito, dito na, unahan, unahan. Tara, tara, tara. Oh, asa man ka ngano hunong man ka?
Asa man yung dapita, boss? Nasaag naman siguro ta.
Wala man ta nasaag. Dito, unahan, siguro unahan. Oh, hunong na pud ka. Sige ra ka hunong-hunong ba?
Patay, asa naman ni dalanan ni? Bisag asa naman ka nanudlo, asa yung lugar?
Anang ano, naglibog pud baya ko sa address. Purok singko, Kanto Crossing.
Na, sa ano to pag-adto dito nga libog mo kay nimong address pod?
Try na to dito, oh. Try na to unahan, oh. Sige na, tara na. Ay, sige, reklamo na. Bayad lagi ko dako sa imuha.
Pantay bitaw ka.
Oh, sige na, sige na.
Oh, basig mo na ni chick.
Oh, basig mauna siguro ni diri ah.
Eh, salamat. Kaabot na yun mi. Gilang, kini dako kay ni plite. <laughs> Boss, plite.
Liti. Oh, nara oh. twenty.
Unsa man ni?
Plite.
twenty?
Oh. Ngano na di ay? Ayaw na sige angal ra. May kani ni plite ko sa imuha.
Woo, unsa naman ni? twenty? Mo ni plite. Duha kini chick. Check. Eh, nasibatan jud ko sa intsik ko.
Yahaya tong aktoron oy. Dako kay to gihatag ang intsik ba. Oy, kwarta na. Kwarta.
Kwarta.
Naman.
Isahan ko sa intsik.
Naman.
Pandamay twenty lagi plite.
Na, anong twenty man?
May pag ikaw to nagkuha da.
Di ko pwede, miyo man daw.
Mahay pa ko da.
Da, tagam, si Rockman.